Gerald Anderson nagpaalam na sa mga boss, gustong gusto talaga makatandem muli sa isang pelikula si Kim Chiu. Humirit para mapagbigyan nila Miss Cory. Kapansin pansin naman kasi ngayon sa malaking pagbabago ni Kim Chiu. Maging si Gerald napawaw na lang sa new series ng aktres, ang The Alibi series. Kakaiba si Kim Chiu kasi ang mapapanood rito sadyang kumawala sa dating kinasanayang love team. Bagong bago sa mata ng lahat. Lumabas sa comfort zone, which is napakagaling. Ayan ang patunay na hindi lang magaling si Kim Chiu sa mga love story. Kaya nang makipagsabayan sa mga iba't ibang genre at mahuhusay na artista. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. Aba naman, ang galing din ng timing ni Gerald Anderson. Gusto ulit makasama sa isang pelikula si Kimmy. Alam niya kasi na never nalalaos ito. Simula na maghiwalay sila, tuloy-tuloy ang mga proyekto. Hindi nawalan kahit pandemic. Mahal na mahal ang management. Hindi nilalangaw. Magaling din kasi na artista at malayo na rin ang narating nito. Hindi tulad ng iba na focus sa mga dati pa ring aktingan. Ayon pa sa isang komento. Sana naman huwag muna, Gerald. Okay na okay ang tandem ni Paulo Avelino at Kim Chiu. Magparaya ka naman. Marami ka pang pagdadaanan para makabalik sa Kimerald tandem ulit. Anong senyorito sa new update na naman patungkol kay Kim Chiu at Gerald Anderson?